Ito nga raw ang dahilan kung bakit galit itong si Coach Ime Udoka kay LeBron James at sa team ng Lakers ayon sa mga Lakers fans. Yan ang ating pag-uusapan ngayon mga idol dahil mukhang hindi pa nga rin nakaka-move on ang maraming L A Lakers fans mga idol, Los Angeles Lakers fans patungkol nga sa nangyaring interaksyon between LeBron James at pati na rin Ime Udoka. Very viral nga mga idol ang video clip na lumabas kung saan meron ngang subtitles kung saan tinawag nga na B-word na ito ni Coach Ime Udoka itong sina LeBron James at ang team ng Los Angeles Lakers. At maraming ngang sumang-ayon na dito nga kay LeBron James na hindi nga daw dapat sinasabi ng loosely yung ganong salita mga idol, yung B-word, nang dahil very offensive at very disrespectful nga daw yon, lalo na kung sasabihin mo sa isang grown man. Para ka nga daw naghahamon na ng away. Gusto mo ng pisikalan at sakitan ng hanap mo kapag sinabi mo nga daw yon. And well mga idol, ito mga Lakers fans ay hindi nga natapos at talagang nagkaroon pa ng compilation kung saan itong si LeBron James ay niluluto nga itong si Ime Udoka nung siya ay naglalaro pa sa N B A. Panoorin nyo itong video clip na to mga idol. Komento nga ng ilang mga fan mga idol, N B A fan, Lakers fans na I swear players back in the day hated how much LeBron live up to the hype nga daw. Gusto nga daw nilang makita si LeBron James na mag-fail at yan daw ay malalaman natin kapag nanood tayo ng mga dating interviews. At buong karir nga daw neto ni Coach Ime Udoka ay niluto lang siya ni LeBron James. That's half the reason nga daw old heads hate Bron. He been cooking them since he was eighteen years old. At itong si LeBron nga daw ay tinerrorize itong taong ito, si Coach Ime Udoka, all over the league. Getting cooked naman daw for twenty years is crazy, sabi ng isang fan. At mukha nga daw ang pagwe-wave ng L A Lakers kay Ime Udoka in two thousand four as a player ang isa daw sa mga dahilan kung bakit galit pa rin siya dito sa Lakers. Tapos samahan pa nga daw ng kanyang galit kay LeBron James nang dahil sa ginawa sa kanya sa buong N B A career niya. Kaya naman daw hanggang ngayon ay masama ang loob, galit itong si Coach Ime Udoka kay LeBron James at sa L A Lakers. Kaya niya nga daw ginawa yun at tinawag ng mga B-word itong sina LeBron at ang Lakers. Anyways mga idol, ano bang masasabi niyo dito sa akusa ng mga Lakers fans? Sa tingin niyo ba ay tama ito? Komento niyo lamang ang inyong mga opinyon.